Isa si kapatid, babalik na sa Japan, dadaan lang ng Pampanga. So, ihatid natin siya ngayon sa pier. Let's go! Okay, let's go! Ayan na, babay pa ako sa aking mga Junanak, Roba Chang and Flexi.
Bye-bye. Mm, kiss mo na.
Wow, wow, wow!
Mm.
Nag-kiss si Flexi.
<laughs>
Babay na sa inyong mami. Babay na. Video call, video call na lang kayo sa inyong mami.
Kakakiyot naman eh ng mga baby ko. Okay, let's go!
Bye-bye. Bye-bye, Jenny.
Charang!
Bye-bye.
Okay.
Papa, buks, buksi nga, buksi.
Ready na tayo.
Tataba eh.
Pindutin niyo dito.
Na eh.
Ang kasama niya ay si Poroy.
Bye-bye, Neng!
Ang kasama niya ay si Poroy at si Yasi.
Bye-bye. Bye-bye, Neng!
Sa Timali naman ay hindi, ihatid lang.
I love you! Extra!
Maghatid lang. Extra lang, extra.
<laughs>
Papampanga na kayo? Ngayon, mamaya agad?
Diretso.
O, ah, diretso na. O, susundin lang sila sa pier, ho.
Oo.
At sila ay diretso na ng Pampanga sa isa namin pamangkin doon.
Pampanga. Tapos, balik ulit.
Nakapasyal na rin ako doon. Bala ko rin bumalik ulit doon sa isang, siguro, pag kaya ko ng pabiyahe ng mahabaan, edi papasyal tayo doon.
Balikan. Kaya naman siguro. Ano? Ay. See you there in Japan.
Kailan ang flight mo ng Japan?
twenty-one, eleven thirty in the evening.
Ah, ah. Ano kang oras? Ano kang araw? twenty-one? Anong araw?
Dating ako doon ng twenty-two ng five, uh, five thirty in the morning.
Ng gabi. Ah, ayun.
Madaling araw. twenty-two ulit?
Siya ho ay ano, siya ho ay nag, nasa isang, nasa isang, ano ang tawag doon?
Travel.
Sa isang in- agency ba tawag doon?
International, oo, international agency.
International agency po, at kung gusto yung kumuha ng mga tickets anywhere in the world, kontakin niyo lang siya.
Yes. American visa.
At ang kanyang number, anong number mo doon sa Japan?
Uh, zero eight zero, four four zero zero, four five zero zero po.
Ayan, okay.
Tawag lang po kayo sa mga trainees na <laughs> gusto ng mga SIM card and uh, Wi-Fi services, meron din po kami.
Change, ah. At mga trabaho, di ba meron din?
Yes, meron din kaming mga employers like uh, yung sa caregivers, meron din po kami. Tawag lang po kayo.
Pero yung mga trabahong available ay hindi ho sa ano, hindi ho mga galing Pilipinas, kundi mga nandun na.
Ah, opo. Ah, ano, ah, Japan-based.
Ayun. Actually, marami nagtatanong, paano ba magkakatrabaho sa Japan? Maraming trabaho sa Japan, kaya lang, ay iniaalok sa mga nandun na. May mga visa na doon.
Yes, mas ano, mas uh, mas favorable talaga sa mga nandun na kasi madali na silang mabigyan o mahanap ng trabaho.
Walang direktang Pilipinas talaga, paano? O, at saka yung ano nila, marunong na mag-Nihongo.
Oo, medyo marunong na mag-Nihongo. Pag hindi marunong, kailangan talaga marunong mag-Nihongo.
Ayun. Oo.
Pasado ka sa J L P T or uh, Prometric.
Yung kung gusto nyo ng ticket at uwi kayo ng Pilipinas o pupunta sa ibang bansa, magtanong lang kayo sa kanya. Once again, zero eight zero, four four zero, four five zero zero.
Zero, oh, yeah, zero eight zero, four four zero zero, four five zero zero po.
zero four five zero zero. Okay.
Thank you!
Charang.
Tayo ay may gamot pa sa ulo kaya tayo garne. Ito si Yasi ay doon napasok sa Pampanga. Anong pangalan ng... Saan nga kayo sa Pampanga nga, Totoy?
Anunas, tita?
Anonas. Anonas daw po.
Anunas.
Ito ay napasok.
Angeles. Anunas Angeles pa.
Anonas Angeles, Pampanga. Ayan, si Ate Mari nakarating na rin doon. Ngayon ay ito ay napasok doon. Kinder ka pa ng Totoy?
Apo. Sabi ito, opo.
Ah, ayan. Opo. Anong gusto mong subject? Yung pinag-aaralan mo? Anong gusto niyo pinag-aaralan niyo sa school? Yung gustong-gusto mo?
Ano yun, Totoy?
Ano? Mga kulay? Mga hugis? Ano mga gusto mong tinuturo? Pinag-aaralan?
Ano, Totoy?
Tungkol saan?
Pagkukulay, pagbasa, ganun. Anong gusto mo? Pagsulat, ay, pagkukulay.
Ah, pagkukulay. Oo nga naman.
Ba, magmamana ka sa Lola Malin, baka magaling ka rin mag-drawing.
Magaling yan.
Yes.
Ha?
Sabi ng teacher niya, magaling daw siya sa kulay.
Hmm? Nagtataas ka ng kamay. Yes, ma'am.
Magaling din niya sumayaw.
Ganon. Oh.
Araw-araw yun, may, ano sa, may araw-araw yun, mami, may naka-briefing yun sa akin.
Tsaka kumanta.
Anong gagawin sa school? Uh, pag, pag tinanong ng teacher, uh, ang, totoy, pag tinanong ko ng teacher, ang sasabihin? Ang gagawin?
Yan na.
Huwag may sa mata.
Port of Calamba na tayo, mga friendship.
Wait lang natin si Marvin ha.
Ayan na.
Nagpapalit ako ng phone.
Okay.
Boss, i-drop off ko lang.
Baka,
Hatid lang. Thank you.
baka ma-short. Hanggang saan? Ano yung sasakyan natin? Yung sinakyan din natin, Totoy. Yun! Ganda ng dagat!
Kalmang kalma.
Kalma.
Oh, no.
Kasi siya talaga, hindi siya pwede pag may nakita ro siyang puti-puti talaga hindi siya nasakay.
Yes.
Ayun. So, kalmang-kalma, umaayon.
Tuwan-tuwa ako.
Oo, sa kanilang kagustuhan.
<laughs> Kaya nakangiti ako.
Ito po ang aming pier.
<laughs> Actually, pwede tayo mag-fast that, pero ayoko pa rin.
Ayan, paganda na ng paganda.
Sa malaki na lang tayo.
Sa malaki na maganda yun. Ito po ang biggest passenger terminal sa buong Pilipinas.
Pwede tayo mag-wait dito, Tutoy, ng konti?
Ayan.
Ah, doon nga pala.
Ah, sige.
Doon ba? Papasok pa doon?
Doon na, doon na, doon na.
Ah, okay.
Pero ang Batangas inayos din eh.
Doon na sa bilihan ng ticket.
Maganda, mami, ang Batangas.
Oo.
Ah, pwede pala.
Parang airport din.
Pinaganda na ang
Pwede na pala dito.
Kaya baka kailangan umalis agad.
Batangas Pier.
<coughs> Gawa ni Marvin.
Kasi hindi mo ipa-Gcash na lang sa iyo ka mo.
Ah, hindi. Nasa akin yung iyan eh.
Ah.
Kailangan i-upload sa akin.
Pag natagalan siya, ipabot mo na lang sa akin ng yen at i-Gcash niya. Pwede naman.
Oo.
Ah, oo nga. Ano.
I-Gcash niyo sa akin.
Ayan na. So, hindi ko lang kung dito nabibili ng ticket. Ang alam ko sa dulo eh.
Diyan na dito, diyan po.
Dito na ngayon? Ah, sama-sama na dito.
Apo. Yung dulo wala na po.
Dali, ah.
Ah, wala na pala yung dulo. Okay, ayan.
Dali lang. Wait.
Hintayin din natin si Marvin muna.
Ano?
Bitbitin mo na lang. Bitbitin na lang natin yung... Bibitbitin mo yan hanggang taas.
Ako, madam. Okay na yan. Sige, ingat kaya.
Hello? Hello?
Bye-bye, Yasi!
Miss mo lolo.
Okay, o kapatid, babush.
Bye, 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 mami.
Babush!
See you in Japan.
See you!
Dito, bye-bye, dito, bye-bye.
Okay.
See you soonest!
Okay, Totoy. Napakabait.
Dito, dito, bye-bye, kiss, kiss.
Wow, humalik din.
Bye, bye, bye.
See you soonest!
Okay.
Eh! Hindi na ako iiyak.
Bye-bye, kapatid. Ingat. Yes.
Bye-bye. Saan, saan ha?
Ah, thank you. Salamat. Yung balat yata na dito.
Halika na, Yasi. Let's go na. Kuya, sabi, i-text mo na
Ay!
<laughs>
lang si Marvin.
Ibinigay niyo natin sa akin.
Tutoy!
Ah, ibibigay ko pala sa iyo yung isang lapad.
Pumakit si tatay mo!
Yung isang lapad.
Ay, nakausap mo na si Marvin.
Oo, ay, basta, sabi niya eh.
O, di yun, itete, ano na lang kamo.
Eh, nasa likod siya si...
Ayun, oh, sabi ko, dati pupunta na siya, tita, sa saan pupunta today?
Kung kanino mapakapit yun.
Sa Pachoca. Isang lapad lang. Sige, tita, punta na po ako. Hindi naman siya nasagot.
O, di kami na maghihintay.
O, asa, sige.
Tapos sa iyo. Okay, kapatid.
Bye-bye!
Bye-bye. Yan. <clears throat> Nasang lapad. Bye.
Papatingin ha? Meron ka namang ano?
Bye-bye. Bye-bye, Yasi.
Bye-bye.
Bye-bye, kapatid.
Love you. I love you all.
Iingat sa trip. Okay, so umalis na po si kapatid. Naihatid na natin ang ayos. Mamimiss natin yung mga ingay-ingay dito. At bilang pampasaya sa kanya, alam ko mapapanood niya ito, ay bumalik tayo sa nakaraan. Kailan lang naman, yung bago po tayo operahan. So, kinuhanan ko yung kanilang uh, parang mini reunion ng kanyang mga kaklase, ng kanilang batch, batch eighty-three or batch eighty-four. Ilan lang sila? Siguro closest, closest uh, circle of friends. And uh, masaya, nagkaroon sila ng mga games. And nakapamasyal na rin kami at the same time. Nakapaglakad-lakad sa dagat, nakaligo-ligo pa sa dagat. Ito po ay before pa ng aking surgery. Ayan, at syempre gusto kong ibahagi sa inyo. Hindi lamang para sa grupo ni kapatid, kundi para mapasyalan nyo rin ang Puerto Galera, ang isa sa mga pinagmamalaking tourist spots ng Oriental Mindoro. At dediretso na rin tayo after ng kanilang reunion, dumiretso na rin po kami sa pinagmamalaking White Beach ng nasabing bayan. So alam kong kilalang kilala niyo ang Puerto Galera at gusto niyo masilip ulit ito? Pwes, balikan natin ito. So upa-up muna sila. Yan. And maghihintay kami dito ng sundo power o mensahe. Kung ano baga. Kung dito baga kami or doon. So wala akong idea. Tawagan natin.
Smoke pa more. Stop it, stop it. Wala yun. <laughs>
Yeah. Showdown nga.
Ah, arte ng kapatid ko eh. Oh. Alam mo, gandang-ganda eh. Ay. <laughs>
O, dali, go! Yeah.
Let's go!
Ay, yung ako, birthday ko, fifty-five na nga ako eh.
Ay, so nakita rin namin.
Sama-sama niyo, kailan tatlo?
Naku, yan.
Oo. Ano sa tanda niyo pa ako?
Oo. Ayan.
Oo, sa Divine.
Meron din pala sila dito na resort.
Si Leo.
Doon sa dulo doon. Mga lumpas. Marami pa pala din eh, ano? Marami pa pala doon.
Hindi kayo papasok. Hindi, yan hindi pwede pumasok dyan, hindi napunta sa akin.
Wow!
Are, nanay ni, ayun na.
Wow! Eh, talaga naman merong ano eh, oh. Kaganda rin yung kusina, ano? Ayan, oh, meron sila. Ang liempo. Ano ba kaya?
Yan po.
Diba?
Para sa inyo.
<laughs> Teka, bisita muna kami din eh. Aba, marami. Hello sa inyong lahat. Hello sa inyong lahat.
Mga Pilipino kami!
Hello. Ay, Mandy. Hello.
We miss you!
Hello. Baka gusto magpakilala ang bawat isa. Go! Ano ba yan?
Mabuhay!
Ay, naku talaga.
Okay, uh, welcome to Bulabod. I'm Lenor Aquino.
Representing?
forty-six. thirty-five.
<laughs>
Ah, magandang buhay!
Yes! Oo. Kaya nga eh, inikbulan daw.
Leo.
Yes!
Zara. Andonya ng Victoria.
May mga games, games sila. Maya maya na konti. Ilang-ilang games.
Ayan, hoy, Andonya ng Victoria.
Yes!
Rowena Malabanan!
Wow! <laughs>
Victoria! And ang Reyna ng Palengke, si Miss Alex Acidelia!
Wow! So, dinindaan.
May-ari. Hoy!
Ayun.
Tekno pa ho ang may-ari ng resort.
Ayan, oh, diba?
Sila ho ay magpinsan.
Hello po! Gaganda! Ay, super. Nakaka-insecure ng mga kaibigan, Ketch. Ang gaganda eh. Ayan, so yun lang pwede sa atin.
Saging, kuya, saging.
Fruits. Oh, mga fruits na lang ako.
Inor! Inor, pakitanggal naman ng ano, rice
Po.
Pancit.
cooker.
Ayan.
Fish.
Para rin na lang ang kainin nila. Mainit na kanin.
Ano ka ay?
Ay, okay.
Tinola? Ah, kanin. Okay. Alam ko tinola pag mainit eh.
Tinola. Ito, kuya.
Ayan, so syempre, fruits-fruits lang tayo.
Biko. Biko, Biko.
<laughs> Baka dito ay tayo buti ng pamimilipit ng sakit. Kaya kailangan tayo ano, ready and conscious na conscious.
Yosi daw. Yosi daw.
Na ako ay masaya dahil ang totoo ay talagang mahal ka na at kung bukas.
Okay, so labas na tayo sa may dagat. Sa beach. Tingnan natin ang kanilang beach. In fairness, hindi lang sa white beach meron ganito. Oh, dito meron din na white sand.
Ayun o, ang ilog. Nasaan ba ang ilog?
Doon sa dulo ang ilog.
O di ba pwede, pwede, pwede mag-surfing? Ang lakas ng alon doon sa sides.
Ito ang extension ng ano. Yun ang ilog.
Parang tigil lang kami picture sila. Dito tayo sa may dagat. Okay, swimsuit competition begins with Alexie Mae Brooks. Move on. <laughs> Nawala ang voice. Miss Universe Philippines number two, Ahtisa Manalo from Quezon Province. Ba't hindi tumatayo si Ahtisa? <laughs> Pwede man tumayo, Ahtisa? O, kita mo? Takot tumayo po si Ahtisa. Mukhang mananalo mga kaibigan, si Alexie Mae Brooks. So ready na ba kayo maglaro?
Yes!
Okay, so give us five minutes and start tayo.
Yes.
Ano mga premyo nyo?
Ewan ko sa trip to ano?
Ha?
Trip to Jerusalem. Gcash. Price. Price.
Cash, oo.
Ilan ang ating game? Dalawa.
Dalawa, oo.
Game.
Bagong kahon. Okay, matigas na kaya yan. Testing. Charang. Okay. Meron na rin, na rin lang tayo. Diretso na tayo dito sa White Beach, ang talagang pinaka-primera klaseng lugar dito sa Puerto Galera na dinadayo. Ayun na! Daming people. <laughs> Daming tao! Walang makita.
Ang daming tao! Okay, thank you. Uwi na kami maya-maya. This is your friend Robato sa Gutong sa Masan Mabuhay lahat ng Pinoy sa sulong ng World Robatology for more and more and more.
And more.
Thank you!